No! Hindi yata kaya ng gear ko to. May dalang 2x2. Ano na gagawin ko?
Pabili po! Pabili! Ate, sandali! Pabili po! Ate, pabili po! Sandali po, sandali po.
Oh! Oh, buti na lang. Makakatakas na ako. Bakit ba lagi ko siya naiisip? Ano nangyayari sa akin? Hindi pwede to. Kakagaling ko lang sa breakup.
Ano ka ba, Daniel? Kalimutan mo na siya. Ako ang tutulong sa'yo para makamove on.
Talaga ba?
Oh.
Oh!
Kuya, anong ginagawa mo?
Eh, kuya, sorry. <laughs> Sorry, kuya.
Tinatanong lang kita kung gusto mo ba bumili na itong mga roses.
Sorry, kuya. Hindi ko naman... Nag-exercise lang ako ng mukha. Mukha lang ako ng gigis.
Bibili ka ba?
Oo, oh, akin na lahat yan. Oh.
Yun! Apir.
Salamat, salamat. Pasensya na, pasensya na. Oh. Ha? Carla. Peace na tayo. Flowers nga pala para sa'yo. Talaga. Carla, wala lang. Baka gusto mo ng bulaklak. Parang tanga naman. Carla, baka gusto mo ng bulaklak? Ibalik na. Bahala na mamaya.
Sino ka ba?
Sofia Vergara. But you can call me Sophie for short. Nice to meet you, Carla Sanchez.
Si Sofia na. Yung ex kong cheater? Ano ginagawa niya dito? Ba't kausap niya si Carla?